Balita ngayon na nagkaroon ng pag-uusap ang kampo ni Coach Tab Baldwin at ng New Zealand Basketball. However, immediately dininay ito ng decorated coach at inihayag na ang focus niya ngayon ay ang Ateneo Blue Eagles at ang kakasimula pa lang na U A A P Basketball Tournament. Pero sabi nga nila, when there is smoke, there is fire. Naging malaking parte ng Gilas si Coach Tab. Naaalala niyo ba nang naging head coach siya at naging instrumento sa pagtaas ng improvement ng ating national team? Way back October twenty fifteen, he led the national team na may mangilan-ngilan na stars to the FIBA Asia Championship Finals against the mighty Chinese national team. Ngunit sa dulo ay sadyang kinapos lang. Matatandaan din natin na nagkaroon ng mga bali-balita noon na ayaw ipahiram ng S M C teams ang kanilang mga players. Instead of the likes of L A Tenorio, June Mar Fajardo at Marcio Lassiter, ay nagsettle tayo sa mga aging stars gaya nila Asi Taulava, Sonny Thoss, and Dondon Hontiveros. Well, not to discredit them, pero imagine nyo na lang kung, uh, S M C players ay nandun against China. They would have been a game changer sa laro at mas lumaki sana ang chance natin to beat China at makapasok sa napakailap na Olympics. Gayunpaman, Coach Tab is so good and showed to everyone na he can be also dominant kahit sa amateur ranks. He became the head coach of the Ateneo Blue Eagles and steered them to four championships and produced lots of great players sa pro ranks. Ngunit noong first window ng twenty twenty-one FIBA World Cup qualification, according to Al Panlilio, ang nooy presidente ng Samahang Basketbol ng Pilipinas, ay nauna nang pinahayag ni Coach Tab na hindi siya magko-coach sa nasabing tournament sa kadahilan ng unavailability ng ibang players at gusto niya na mag-focus muna sa Ateneo Blue Eagle sa paparating na Season eighty-four campaign, which led to the downfall ng national team. Ito ay pinatotohanan naman ni Coach Tab pero binanggit niya na hindi naman ibig sabihin nito na ayaw niya maging parte ng Gilas. Ang mga sumunod na nangyari ay naging hindi maganda. Nag-step down di umano si Coach Tab sa kanyang post as program director at coach ng Gilas. Ngunit balita din na hindi siya nag-step down kundi tinanggal siya sa mga nabanggit na posisyon. Kaya naman nang lumabas ang post na ito na he is one of the candidate para sa New Zealand head coaching job ay hindi ko maiwasang mag-isip. Pero hindi rin naman nakakagulat. Una, he is a former coach sa New Zealand. Pangalawa, he is not part of any program ng ating Gilas sa ngayon. At pangatlo, he is only under contract sa Ateneo hanggang twenty twenty-five, which means kung ma-hire siya as coach sa New Zealand, after Ateneo, eh, two years is enough for him to prepare para sa next FIBA Worlds. Ang next na FIBA World Cup, which I'm sure na masasama ang New Zealand, is sa twenty twenty-seven pa. Sinabi ko na masasama sila dahil aminin na natin na ang New Zealand ang isa sa mga powerhouses sa Asian basketball. So malaki talaga ang tsansa nila.
Nang tinanong si Coach Tab ng media about this, ang sagot niya, "That's just speculation from the New Zealand media. There's no approach, no offer. Basketball New Zealand has not approached me, so it's all speculation. My future is up to Ateneo. That's up to Boss M V P. Maybe it's up to how we do this year." Well, he is saying na it's up to you, M V P and S B P, kung gusto nyo pa siya maging parte ng Philippine basketball team. And for me, he made an indirect shot based sa statement niya. Well, as of now, maganda tinatakbo ng Gilas under Coach Tim Cone. So let's see ano ang susunod na mangyayari sa career ni Coach Tab at sa programa ng Gilas. Napakahirap nito sapagkat Coach Tim and Coach Tab ay uh, parehas na dekalibreng coaches sa Pilipinas. Ang tanong, are we ready to let Tab Baldwin? Kasi I'm sure ang mga Pinoy fans still wants him to be part of our national squad. Kaso, salungat ang tingin ng mga namumuno ngayon. Speaking of Gilas, Troy Rosario is a proud Gilas member. Napabalita na nag-expire na ang kontrata niya sa Blackwater. Ano ang mga posibleng plans niya after this? Panoorin sa aking description below. Bye muna, mga kahupis.